Sa linya natin si Professor Dindo Manhit, geopolitical analyst, founder and C E O, Stratbase Group.
Yes.
Uh, Professor, magandang umaga. Happy New Year, si Joel Suweng.
Good morning po.
Good morning, Weng. Good morning, Joel. Good morning sa inyong mga tagapakinig.
Professor, siguro forecast po ninyo naging uh, maasim ang uh, politika uh, sa taong twenty twenty-four. Ano nakikita ninyong uh, ganun din ba magiging uh, uh, pangyayari sa twenty twenty-five uh, sa politika?
Maaaring may ganun tayo dapat na expectation dahil papasok tayo sa tinatawag nating midterm election, no? Na meron tayong political divide, na hati ang politika sa atin. May grupong suportado ang Pangulong Marcos, may grupong suportado ang President, si former President Duterte and family, no, si Sara. Pero ako naniniwala na pag titingnan natin yung coalition na nabuo ng Pangulong Marcos, eh mukhang mas matibay yung koalisyon na yon at baka magpapakita silang ng malakas na performance come twenty twenty-five May sa ating election.
Ano nakikita niyo po sa relasyon between B B M and V- uh, Vice President Sara Duterte? Yung play ba ng politika sa between the two?
Klaro, klaro na na tayo ay nahati between those two groups, no? At makikita natin baka tuloy-tuloy na to until the end of the administration ng Pangulong Marcos.
Mm-hmm.
So ang kailangan lang natin tingnan ay as Pangulo si Marcos, uh, kung makaka-deliver siya sa mga programa ng gobyerno, ma-address niya ang mga gusto ng taong bayan, no?
Mm-hmm.
Tulad ng, at the end of the day kasi maingay ang politika, pero ang challenge sa atin ay yung talagang pang-araw-araw na uh, pagsubok natin mga kababayan, trabaho, maganda ba ang kita, makapag-aral ba ang mga bata, maganda ba ang healthcare nila.
Mm. Mm. Mm-mm.
Kung at lahat ito ay may programa sa gobyerno. So proper governance, proper implementation, execution of all these government programs, baka ang makikita natin ito, lalakas ang puwersang Marcos.
Yes. Mm-hmm.
Kailangan lang nilang maipatupad ito at ma-deliver na maayos sa sambayanang Pilipino.
Tatlo, go ahead.
Hindi, mm, sige, sige. Uh, hindi, hindi ho maging naging ano, maganda ang ano, ang reception kay presidente nung ano, ng mga impeachment uh, complaints laban po sa ating vice presidente, at sabi nga ho niya eh uh, parang may may sinasabi siya na ayaw ho niyang suportahan po ito.
Mm. Mm-mm.
Uh, habang ginagawa natin ang paraan ang problema ho natin sa ekonomiya, tapos uh, midterm elections pa, mas mabuti bang wag na nang ituloy itong mga itong mga complaints na ito laban po sa ating vice presidente?
Yung issue kasi ng impeachment, alam naman tayo ay demokrasya. Nakita naman natin yung mga nag-file ng impeachment is our civil society organizations na talagang consistent sila.
Mm.
Administration of ad- administration na palagi nilang hinihingi na managot, para managot ang ating mga public official, di ba? Yung dalawang complaint ng Akbayan at saka ng Bayan Muna Coalition, eh, consistent sila dun. So sa akin lang, baka magandang harapin din ng ating Vice Presidente ito mga katanungang ito at uh, maging mas transparent at maging accountable sa mga issue. Kasi karamihan naman ay ang base ay yung Commission on Audit Report tungkol sa paggamit ng iba't ibang pondo ng gobyerno.
Yun. At kasi parang ang bigat kasi ng timbang dito, Professor Manhit, eh.
Mm.
Either eh, kahit tayo ba'y maghahabol ng accountability o ili-let go na natin yung possibility nun para for the sake of political i- stability.
Wala tayong political instability right now eh, naniniwala.
Stability po. Oo.
Mer- wala tayong instability. Meron tayong political noise.
Mhm.
Mm.
Ah, alright.
Kasi, oo, kaya sa akin eh, matibay ang institusyon ng pamahalaan, umaandar ang gobyerno.
Mm.
At ngayon nga lamang eh, with all the noise, patuloy ang pagginhawa ng ating ekonomiya.
Oo. Mm.
Diba, maaaring lumabas pa tayo isa sa mga pinakamataas sa ekonomiya. So nakikitang stable ang ating gobyerno. May ingay, militar daw. Pero pag titingnan natin, parang hindi namang issue ng mga militar in office. Ang maingay yung mga retired.
Mm.
Sino sila?
Opo. Opo.
Okay.
At karamihan sa kanila nagsilbi sa, nagsilbi sa administrasyong Duterte. Kaya sa akin, wala tayong political instability.
Oh.
Klarong-klaro.
Mhm.
Okay.
Na matibay ang ating lipunan ngayon. Ang kailangan lang is matigil tong political noise at harapin natin at guminhawa ang kabuhayan na nakararami.
Mm. Mm. Matatag po ang panunungkulan ng Presidente Marcos.
Ako naniniwala kasi ang problema niya hindi talaga yung political issue but yung hirap ang tao, tulad ng hirap ang tao sa iba't ibang bansa, yung tinatawag natin inflation, mataas ang bilihin.
Mm. Yes.
Uh, ang, ang sagot doon ay magandang trabaho, magandang kita. So ang kailangan natin sana ay an investment-led growth.
Mm.
Napakinggan ko nga si former Go- Deputy Governor Diwa, eh kailangan talaga natin ng investment, magkatrabaho ang tao, at yun ang, yun ang magpapatatag lalo sa bansang Pilipinas as we go into twenty twenty-five.
Mm.
Professor, salamat sa oras po ninyo. Happy New Year again.
Sir, thank you.
Ha?
Happy New Year po.
Salamat po.
Happy New Year!
Salamat po.
Maraming salamat din.
Ingat, ingat kayo.
Good morning.
Salamat po. Professor Dindo Manhit.